Welcome po ulit mga kabayan sa isa na naman nating video at ang uh, tututukan po natin bigyan ng opinion ngayon ay itong pinagsasabing mga kabulastugan po ni Sara Duterte dyan sa Malaysia. At talaga namang nakakaawa ang uh, <laughs> nakakaawa po ang maniniwala sa sasabihin nito. Pero bago yan mga kaibigan, basahin nga muna natin yung mga comments dyan sa ilalim ng kanyang video para magkaroon tayo ng uh, alam mo yun, ng uh, ibang opinion. No? Sabi ng isa, Dear Lord, please save our country from the evil minds. Oh. Ibababa at parurusahan ni Lord ang mga kasalanan, ang may kasalanan at pagpapalahin ng mga gumawa ng tama. Oh. Mahiya ka naman, Sara, sa sinabi mo. Pilipino din kami. Gusto kaming uh, tunay na demokrasya. Sa mga Duterte, walang demokrasya. Oh. A friend become an enemy because of betrayal and a hunger of power. Koko Pimentel, man of integrity and intellect. God, uh, thank God for your for you, Koko Pimentel. No one is above the law. Sad na dati ay tayo ay inspirasyon ng mga karatig bansa natin. Ngayon, tayo ang napag-iiwanan dahil sa korupsyon. Too much talk. Si Marcos saka si Padilla, di ba kayo nahihiya sa tao? Proud pa kayong hindi kayo nag-robe. What a shame! Diyan pa kayo nagpakita ng kawalan ng professionalism. Lalo ka na Imee, okay lang si Padilla because he had been measured and the Filipino people found him lacking. Oh. Ito yung pinakawalang hiyang V P President na walang nagawa at ginawa sa kanyang panunungkulan, kundi maglustay at magliwaliw lang, ayaw magtrabaho. Hindi kayo magwawagi kasi masama kayong tao. Ayan, sinasabihan si Sara Duterte mga kaibigan ha. So madami yan ha. That's odd. That's odd. Here in U S A, people are asking me as a Filipino, why Duterte was not in jail yet for all the crimes he committed. Also, why Filipinos still allow her as a vice president? Eh, marami mga kaibigan. Kawawa naman pala si Imee. Sige Imee, magpakatanga ka pa. Ayan na. Sara and Imee, be uh, security conscious. The enemies of the state will not give up that easily. Oh. Naku, yan bang future president? Nonsense ang pinagsasasabi nito. Oh. Panginoong Diyos, uh, di na po namin kaya. Kayo na po bahala sa aming bayan. Naway uh, manaig pa rin ang kabutihan. Oh. Praying for our country, spare from evils. Who's talking? Please heal our land. Protect our land, Lord. Imee, ginawang katawa-tawa.
<laughs> Lord, patawarin mo po, uh, binabanggit ko, uh, ngunit sa puso uh, na po, uh, niya puno yung galit. What a shame, nothing but a shame. God save the Philippines from Dutertes. Huwag kang mag-alala, susunod ka na. O yan, ibig sabihin niya, ginagamit lang niya si Imee. So yan yung mga nandito sa comments mga kaibigan ha. At uh, alam mo yon, yung galit ng tao talagang ipinakikita na eh. Then panoorin natin yung video mga, kaba- mga kabayan.
Alam niyo po, meron na po akong mga nakilala sa iba't ibang bansa dahil sa trabaho ko, mga dayuhan.
Oh. Ayan na. Ah.
Dahil sa trabaho ko bilang isang Vice President at dating Education Minister.
Ah. B P pala to.
At sa mga nakausap ko, lahat sila nagsabi, it is unthinkable for a government to surrender its citizen to a foreign power.
No. Mm. Mm. It's unthinkable lalo at it, it's unacceptable na pinagpapatay ng tatay mo yung mga Pilipino. That's unthinkable and unacceptable. <laughs> Di ba? Mas paniniwalaan ko yung mga Pilipino dito na nagsasabi na talaga maraming napatay ng mga panahon ng tatay mo kaysa yung ibang bansa na wala namang kinalaman dito.
Yan ang eksaktong sinabi sa akin ng isa sa mga nakausap ko.
Kalokohan mo yan. Mm.
Tapos, lingo-lingo siya, ana siya, pero sa Pilipinas, napakadali na ibigay ninyo ang inyong former head of state.
Mm. Ang tatay mo napakadali din magpapatay. Walang due process, wala man lang ebidensya. Yung mga ebidensya ayaw na ayaw yan ipakita. Kaya yan si Bato, ang ginagawa ng walang hiyang yan, kahit yung ebidensya mo, sinusuppress ni Bato kagaya ng pagsuppress niya ng mga ebidensya sa war on drugs. So hanggang ngayon, gawain ni Bato de la Rosa yung kawalang hiyaan. Dala-dala ni Bato de la Rosa, nakakapit sa kanya yung pagiging walang hiyang sindikatong senador. Ayaw niya sa ebidensya, kagaya ng war on drugs.
Kaya ako, ako man ay kahit hindi anak, kahit sabihin na lang natin karaniwang uh, mamamayan, nahihiya ako sa ginawa natin
Hmm. Hmm. Mas nakakahiya yung ginawa ng tatay mo na napakarami niyang pinapatay. <laughs> Mas nakakahiya at mas nakakaawa ang Pilipinas nung panahon ng tatay mo.
sa ating dating Pangulo.
Sigawan ng mga siraulo, mga kaibigan. Hmm.
At syempre, inimbita ko si Senator Imee Marcos, kung saan man ako pumupunta, dinadala-dala ko siya.
Eto na mga kaibigan, ginagawa pong sandok ni Sara Duterte si Imee Marcos sa kanyang nilulutong mga kawalang hiyaan. So, si Imee Marcos ay nagiging kasangkapan na. Nagpakatanga na, sabi nga sa comment, ginawa na ang sariling uto-uto talaga. Nagpapagamit na ng husay, ginagawa ng kasangkapan. Dito sa planong ma, ano, napakamapanganib ni Sara Duterte, mga kaibigan. Talagang mapanganib ang gagawin nito sa bansa, sa lahat ng Pilipino, mga kaibigan. Kahit pa yung maka, maka-Duterte ka o hindi ka maka-Duterte, ang gagawin nitong plano sa Pilipinas talaga hindi maganda, mga kaibigan. Akala ba ni Imee na kapag ka ito ay nanalo, ah, pag ito ay nanalo, hindi sila gagantihan? Ulul! <laughs> Ulul lang maniniwala sa inyo na kapag ka nanalo presidente ito, hindi kayo gagantihan yan. Sira ulo kayo, tanga kayo. Di ba? Gaganti sa inyo ng matindi yan dahil may kamag-anakan siya, ah, na kayo ang pinagbibintangan.
Kasi sinasabi ko sa kanya,
Kaya huwag kang tatanga-tanga, Imee. Huwag kang magpatuloy sa pagiging uto-uto ng mga yan.
hindi
Di ba? Huwag kang magpatuloy yan kung, kung sino man may kakayahang magsabi, sabihin nyo yan si Imee Marcos, hindi kayo tatantanan ng Duterte pagka nanalo yan. Kayo pa makukulong <laughs> dyan.
ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Ayan ha.
Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas.
Hmm. Ayan na, kitang-kita nyo. Oh. Yung tatay kasi nito, uh, wala namang ginawang uh, kaso si De Lima sa kanya. Diba? Pero ipinakulong ng tatay niya. Wala namang kaso si De Lima eh. Nagsisimula pa nga lang mag-investigasyon eh. Pero ipinakulong na agad ng tatay niya, di ba? Ay ano pat yung tatay nito ang nakakulong ngayon, yung kapatid naman ni Imee ang sinasabing may pakana ng pagpapadala. Oh, talaga ito, hindi ito titigil. Uh, hindi ito titigil na ang Marcos ay hindi mapaparusahan, mga kaibigan. Pati ang mga Romualdez, hindi titigilan ito. Ang ginagawa naman ni Imee Marcos, inililihis niya ngayon sa pangalang Marcos, ha, yung pangalang Marcos, inililihis naman ngayon niya para ang pagbunto na ng galit ay yung Romualdez at yung Araneta.
O ano sila mga kaibigan eh, taktikahan sila na alam mo, ah, ang namumuno ay yung Lulong at yung Lalay, si Tambaloslos at Araneta mga kaibigan. Iniiwas ni Imee yung pamilya o yung pangalan ng Marcos dito kay Sara Duterte. Pero hindi niya alam gagantihan niyang pareho ni Sara Duterte. Tanga kang Imee ka. <laughs> Gagantihan kayo pareho niyan. Maniwala kayo sa akin. Hindi ano yan, eh yun nga tatay nga niya, hindi pa nagagawa ng kaso, eh pinakulong na niya si De Lima, eh lalo pa nga't nagawa na ninyo. Diba? Nagawa na ng under ng administrasyon ni B B M yung tatay niya na, na naipakulong. Oh. Diba meron na siyang ano eh, meron na siyang reason para gantihan kayo. Ay si De Lima nga, wala namang ka-reason-reason si Duterte, oh, pinakulong niya eh. Diba? Kaya ang ginagawa ng dalawang ito, Imee Marcos nililihis kay uh, Romualdez at kay Araneta do sa asawa ni B B M para yung mapokus yung atensyon nitong si Sara Duterte dun sa dalawa. Yun ang pinalalabas ng mali, pero hindi. Gagantihan kayo lahat niyan. <laughs> Di ba? Kaya hindi pwede, ikaw Imee, hindi mo pwedeng mapaupong presidente to.
Di ba? Ako ba din naghatod sa iyaha dito? Dili man. Di ba? O, di iyahang igsuon man, di ikaw ang magbalik ana dito sa moa sa Davao.
Hmm.
Oh. Kaya dala-dala ko yan siya lagi. Kahit saan
O yan, dala-dala niya lagi ha. Bit-bit-bit-bit niya, parang kasangkapan, kagamitan. So talagang nag, si Imee naman ay nagpapagamit. Isa rin uh, alam mo yun, uh, isa't kalahati ding tanga.
ako pumunta. Kasi alam nyo bakit? Kahit saan din ako pumunta, lahat ng Pilipino <laughs> nagsasabi,
Ah, hindi, hindi totoo yung lahat ng Pilipino nagsasabi. Huwag kayong maniniwala dyan.
iuwi mo sa akin. Sinasabihan
Ah, hindi, hindi lahat ng Pilipino.
ako kahit nung bata sa kampanya namin sa Manila.
<laughs> Bata, anong malay ng bata?
Maliit na bata na pagbaba ko sa stage,
Uutuin mo pa kami. Ito, itong uh, nakakauto sa mga D D S eh. Yung ganyang akala mo totoong totoo.
mukha siyang mga eight, nine years old. Sabi niya sa akin, ibalik mo si Tatay Digong.
Mm-hmm.
Ha? Bakit ako? Ikaw!
Pang-uuto mga kaibigan.
Diba? Kaya dala-dala ko yan siya. Kahit saan.
Para
So dito mga kaibigan na marami pa itong pinagsasabi dito na mga rule of law.
arrogant, absence of basic human decency and respect for the rule of law.
Oh. Oh. Yan, oh, rule of law. Yung tatay mo, number one violator yan ng rule of law. So dito mga kaibigan, ang uh, gusto lang nating ipunto nga talaga, itong uh, impeachment ni Sara Duterte, nang hindi na ito makatakbo sa susunod, di ba? Eh ano bang ikakatuwiran pa natin dito? Sawang-sawa na tayo sa paliwanag dyan sa mga legal, constitutional at kung ano na pang Senate rules. Ang pinakakatanungan na lang natin dyan ano eh, kung wala siyang kasalanan, bakit siya tumatakbo? Hindi dapat siya natatakot sa investigasyon. Ang ayaw sa ano, ang ayaw maimbestigahan, may tinatago, di ba? Dapat niyang harapin niya ano, ha, dapat niyang harapin yung kaso, hindi puro camera ang hinihaharap niya mga kaibigan, di ba? Puro camera siya nakaharap eh, yung kaso niya ang harapin niya. Diyan nato, diyan nasusukat yung pagka-inosente mo sa korte, hindi sa entablado, di ba? Eh, ang pinag-uusapan kasi yan mga kaibigan, yung pera ng bayan eh, hindi yung personal na away, di ba? Napakalabo eh. Kaya nga, yung pagtakbo niya, hindi po yan tapang, di ba? Ang naka-make up sa kanya dyan, yung takot din yan na makulong talaga, mabulatlat yung bilyon-bilyon nilang pera. Diba? Kung lagi kayo nagtatanggol sa kasamaan, yan, yan, sina Bato de la Rosa at yung lahat ng D D S, kasama kayo sa kawalang hiyaan, kasama kayo sa nangwawalang hiya dito sa Pilipinas. Diba? Kalakip kayo doon sa mga kabulastugan ng mga yan. Oh. Diba? Kaya kung kayo ay nagtatakip ng mali, mga kaibigan, lalong ano, ah, yung, yung baho ng kamalian nyo, lalong mamamaho yan pag lalo nyo pinagtatakpan yung mali. Diba? Kaya nga ano eh, kapag tinakpan mo ang bulok, lalo yung babaho <laughs> pagdaan ng panahon. Diba? Yung issue ng kanyang uh, confidential funds, hindi yan simpleng uh, alam mo yun, naiinggit lang at uh, parang uh, sa election twenty twenty-eight, hindi mga kaibigan. Malabo yan, napakaraming congressman na uh, sumang-ayon dyan na meron talagang ebidensya sa kanyang korupsyon. Diba? Kaya nga yung uh, kanyang uh, pananahimik dyan, yung kanyang pagtakbo, lalo pong sumisigaw yan na siya ay may, ano, may kasalanan mga kaibigan. Diba? Ngayon kung hindi siya magpapaliwanag, bakit pa natin siya pagtitiwalaan? Diba? Yun yung tanong dyan mga kaibigan. Kung hindi niya kaya magpaliwanag, bakit pa siya pagtitiwalaan? Diba? Ang taong inosente, ang taong may tapang, hindi takas ang gagawin, kundi titingnan niyang panagutin yung sarili niya kung talagang siya ay nagnakaw. Diba? Kaya mga kaibigan, Tayo'y umiwas dito sa mga sinasabi nitong si Sara Duterte na mga kung ano-ano mga kaibigan, at kinakailangan natin na, alam mo yon, protektahan ang sarili sa mga kabulastugan po nito mga kaibigan. Delikado po tayo na makarinig ng uh, mga drama at mga pa-effect nito gimmick mga kaibigan. Kasi unang-una nga po, yung mga mahihina ang emosyon, mahihina ang isip, talagang mabilis pong mauuto ng taong ito mga kaibigan. Diba? Napakahirap po na tayo ay uh, sabihin natin na may mga kababayang ganyan mga kaibigan na alam mo yun na sasabihin natin na mabilis maniwala, mabilis uh, mapaluhod ang uh, damdamin. Diba? Kaya hindi rin naman natin masisi. Diba? Hindi rin natin masisi dahil nga hindi naman tayo pare-pareho. May taong pag nakapag-isip, nasakit ang ulo, ayaw niya ng ganun. Kung ano na lang yung nakikita niya, yun na lang ang kanya susundan. Eh mga kaibigan, alam niyo yun, wala pa mangyayari sa atin kung puro damdamin ang gagawin. Kasi unang-una, ang tinatangga, ang tinatarget po kasi ng mga Duterte mga kaibigan, yung damdamin nyo. Diba? Yung damdamin nyo ang tinatarget ng mga yan eh. Hindi naman tinatarget ng mga yan yung isip nyo mga kaibigan eh. Ang labanan kasing ito, itong labanan natin ngayon, ito ay uh, narrative uh, inversion. Yeah. Literal na binabaligtad po ng mga Duterte ang kwento. Ah, sila po yung nagawa ng mali pero isisisi sa ibang tao, isisisi sa atin. Diba? Ganyan po mga kaibigan ang labanan ngayon. Diba? Yung biktima, yun ang ginagawang parang may kasalanan at yung may kasalanan nagpapanggap na inosente. Ganyan po mga kaibigan ang labanan ngayon. At itong mga Sara Duterte na to at mga Duterte at mga Bato, mga kaibigan, yan po ay masasabi natin na uh, talagang uh, may turo galing sa China mga kaibigan. Kasi ang China ganun eh. Sila yung mambubuli, palalabasin sa media, sila yung inaaway. Diba? Sila yung inosente, pero sila yung aggressor. So inia-apply ngayon ni Sara yung gawain ng China dito sa atin. Diba? Nagiging ngayon nga cognitive warfare, yung labanan lang ng uh, alam mo, psychological operation. Ginagamitan kayo niya ng mga disinformation, media control, at yung mga, alam mo yun, mga sari-sari pang mga nakaraang pangyayari na iniimpluwensya ng inyong isip. Diba? Kaya kailangan lagi tayo mag-iingat niya sa media, yung napapanood natin ng mga pinagsasasabi ng mga yan. Huwag na po natin paniniwalaan lahat ng sinasabi ni Sara Duterte, huwag po natin paniniwalaan. Dahil unang-una nga, itong mga to, nagpapanggap po itong inosente.
Binabaluktot po nila yung realidad ninyo, mga kaibigan. At yung tao, tayo ang magdudusa. Ha? Iba yung bersyon niya ng katotohanan doon sa nakikita nating mas marami tayo. Diba? Tayo yung mas marami, siya naman hindi nakikita tayo eh. Diba? Kaya nangyayari ngayon, siya yung lutang, ha? Siya yung nakalantad, tayo yung nakatingin lang sa kanya. Ngayon, pag siya yung mananalo sa labanan natin ng uh, pagkilatisan, eh mga kaibigan, lalabas yan tayo ang mali. Si Sara Duterte ang tama dahil sa drama niya. Diba? Kaya nga sinasabi ko, meron ditong blame shifting. Diba? Meron bine-blame dito si Sara na iba, pero siya naman yung gumagawa. Diba? Ganyan ang trabaho nila mga kaibigan. Na taktika yan sa pag-iwas sa issue eh. Paraan yan ng, alam mo yun, para may maituro siya na ano yun, ito ang may kasalanan, hindi ako. Pero sila naman talaga yung may ebidensya, di ba? Tatay niya, nagpapapatay, may mga korupsyon at kung ano-anong anomalya. Oh. Pero sasabihin ng tatay niya, ha, gagawa yan ng isang uh, drama o ng isang script, may sisisihin yan. Ano yung ginawa ng tatay niya? Bangag, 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 bangag. Yun yung naging paraan ni Duterte para harangan niya ha, yung mga naging kalokohan niya. Diba? So ito naman si Sara Duterte, ang paraan naman nito, sirain naman si Speaker Romualdez. Ah, at yung asawa naman ni B B M. So may kanya-kanyang target sila eh na sinisira mga kaibigan. Diba? Pero wala naman siyang ebidensya doon. Oh, sa kanya maraming ebidensya pero doon sa tinitira niya wala siyang maipakitang kahit anong ebidensya. Oh, tulad ni Martin Romualdez na nung election nanguha daw ng napakadaming pera, wala naman siyang ebidensya. Meron daw envelope na binigay si First Lady Liza Marcos, wala naman siyang ebidensya. So makikita niyo mga kaibigan, sinasabi ko nga sa inyo, may blame shifting dito. Siya yung uh, gumagawa ng mali, pero pinalalabas niya sa sarili niya, siya yung inosente. Napakagaling mga kaibigan, di ba? So hanggang dito na lang, sinasabi ko nga sa inyo, lahat ng sasabihin nito, huwag niyong paniniwalaan. Kontrahin niyo, tulad ng sinabi niya kanina, lahat ng Pilipino daw, sabi, iuwi yung tatay niya. Malabo yun mga kaibigan. Diba? Rule of law, dapat ang masunod ng rule of law. Yung tatay niya, number one violator ng rule of law. Oh. Diba? Napakalabo, layas ng layas, hindi niya ginagawa yung tungkulin dito. Ano pang trabaho ginagawa niya? <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. Thank you sa panonood. Thank you po sa pagsuporta sa ating munting channel. Kailangan nating labanan itong ganitong mga idea at ganitong mga propaganda ng Duterte mga kaibigan. Kawawa po Pilipinas talaga.
Mahirap po bumalik sa ganyang mga, alam mo yon, mga leader na walang konsensya sa bansa. Maraming salamat. Thank you po sa panonood. God bless po sa inyo.